Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Patuloy ang pag-arangkada ng Pagbabago, A Million Trees Campaign ng O V P. Kamakailan, libo-libong mangrove propagules ang itinanim ng O V P Bicol Satellite Office sa bayan ng Tinambac, Camarines Sur. Narito ang ulat ni Brian Latasa.
Sampung libong mangrove propagules ang itinanim ng tanggapan ng pangalawang Pangulo sa pamamagitan ng O V P Bicol Satellite Office at mga katuwang nito sa bayan ng Tinambac sa lalawigan ng Camarines Sur kamakailan. Ang aktibidad ay bahagi sa nagpapatuloy na Pagbabago, A Million Trees Campaign na flagship program ni Vice President Inday Sara Duterte. Mga kababayan, magandang araw. Andito tayo ngayon sa Barangay Tamban, munisipalidad ng Tinambac, probinsya ng Camarines Sur. Ayon sa mga residente dito na isa sa kanilang mga pangunahing hanap buhay ay ang pangingisda. Kaya napakalaking tulong sa kanila ang pagtatanim ng mangroves dahil itong mangroves na ito ay magsisilbing tirahan ng mga iba't ibang uri ng marine animals.
Dapat po hanggang dito po yung cover ng soil.
Sa nasabing aktibidad, inilatag din ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R ang mahalagang papel na ginagampanan ng bakawan sa lipunan.
So, um, yung mangroves po natin, they are considered the unsung heroes of our ecosystem. Uh, they serve as storm buffers or uh, yung mangroves po natin, nag-act siya as natural barriers or panangga sa ating uh, mga natural calamities.
Itinuro rin ng mga eksperto ang tamang paraan upang masiguro ang survival rate ng mga punong itinanim.
Maghuhukay po tayo ng enough space uh, and important po na ma-cover natin itong root collar. Ito po. So yung may line naman siya, may, may indication naman siya na dapat enough dyan yung soil na ma-cover niya. Dito naman po, itong pahaba na to, very easy lang siya itanim. Bali parang um, i ididiin mo lang siya doon sa mud. Gaganyanin mo lang siya. Pero dapat enough na ma-cover yung ating at least one, uh, at least three-fourths of the body ma-cover siya and nakalitaw lang yung one-fourth of the body.
Mula po dito sa Tinambac, Camarines Sur, ako po si Brian Latasa, ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Mga kapulisan lumahok sa isinagawang tree planting activity ng O V P Bicol Satellite Office sa bayan ng Tinambac, Camarines Sur. Ang karagdagang detalye alamin natin sa susunod na episode. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.